Pero ito po, Attorney Sal, kung matatandaan din po natin nung nakaraang linggo ay ito nga, nagbitiw na nga sa pwesto at tuluyan ng pinalitan itong si dating NBI Director Jaime Santiago. Pero yung sa panig niya, Attorney Sal, after nung pagbababa niya sa pwesto at pagpapalit sa kanya ay nagbigay siya ng pahayag dahil ang sinabi niya ay pinilit daw siyang mag-resign. Kung matatandaan natin na tinanggap ng Malacañang ang kanyang irrevocable resignation noong October 27 na isinumite pa noong August 15. Dati sinabi ni Santiago na nagbitiw siya dahil sa mga taong sumisira umano sa kanyang reputasyon. Pero sa sinabi po niya, Attorney Sal, ngayon na parang pinwersa or he was forced to resign, Attorney Sal. Ano po ang inyong reaction dito sa pahayag niya?
Yan naman sa iyo, NBI Director, Judge Santiago. Paiba-iba sinasabi mo eh. Alam mo, kung talagang matapang ka, eh noong pa sinabi mo na yan, na pinipilit ka nga pa-resignin ng administrasyon. At siguro, natatakot sila dahil kung ang reputasyon mo eh, hindi ka natatakot, nag-iimbestiga ka, makukulong mo yung mga dapat makulong, eh talagang kailangan mawala ka. Pero kung matapang ka, ay siniwalat mo na sana sa bayan yan ang nalaman namin. Yung problema eh, <laughs> nag-resign ka, sabi mo, kasi bubuisit ka na sa mga naninira sa'yo. Ayaw mong manatili ang ganyan mga alegasyon. Sinisiraan ang reputasyon mo na inalagaan mo. Pagkatapos ngayon, iba naman ang sinasabi mo na pinersa ka. O baka naman ibig mo sabihin, napuwersa kang mag-resign kasi hindi mo na makayanan ang mga paninira sa'yo. Buti ba yan na lang sinabi mo?